There tayo ngayon. Mag-ayos. Ay, ayan na. Ikot tayo. Mag-ayos tayo. Siya, mabenta to guys. Display natin to. ten pesos isa. Ayan, bangus. Prito. Pritong bangus. Masarap to guys. Ayan oh. May suka to siya. Ayan oh. May suka to guys. Ayan oh. Ayan. Kaya para masarap siya. Hmm? May suka. Ayan. Ayos tayo ng ating mga ano, binili. Ayan. Diskartehan lang talaga sa ating ating ano siya guys. Tapos yan, bangus din. Ayan. So, ayan, may bangus. Ito pa guys, oh, ayan, corn bits. Clover bits pala, ayan siya. Mabenta to guys eh. Kaya ating ngayon. Ah.
Mabakal man tabi.
Ano?
May ano tabi sis o atene.
Ha?
Sis po.
Ha?
Sis o.
Is, oh, ano lang, yung flavor.
Abig pero tabi.
Sampu.
Dua man.
Duwang. Sabang flavor niya.
Maski ano? Yung
Sisto? Ganito? La, okay laki?
yung tabi.
Na. Okay laki. Siya.
Pero yung grabe sa Tabi.
Ha? Kali. <laughs> Kasi. Okay. Hmm. Ah. Ay, sorry. Thank you. <laughs> Ayan na guys. <laughs> Kaya, konting tubo guys, pero kailangan talaga ang ating, ating tiyaga lang talaga.
Kaya tindera for today si Ami Vlog. Ayan. Hindi pa ako nakapag ano ng ating garden, kaya dito pa lang muna tayo. Kasaod ko lang. Ayan guys. Ayan. Ayan guys. Ayan, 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 ayan. Ayan. Bye-bye na. Magre-reels na tayo. Bye-bye.